Paralisado ang hanap buhay kang twenty-nine anyos na si Rex Balitos Dilaw kan Barangay tres, Poblasyon Malilipot, Albay. Ang pigagamit kaya kaning motorized bangka na nakaangkuray sa saindang payag-payag, harani sa siwol kang saindang lugar ang naraot. Istorya niya, duwang taon na ang pakinabang kang bangka sa iya asin sa pigbubuhay niyang pamilya, kaya dakulang kawaran sa indang pagkakaraot kaini.
Nagpapaarara man sinda na pwede man siya magtambay diyan. Minsan so saro man na bangka na yaon man digdi sinyel. Tigpaaraman man, sige na, tarambay na nga kamo diyan. Ma pagal man talaga. Buda mainit pa, kung iuran pa sinda, okay lang magtambay.
Miyerkules kang madiskubre niya ang pagkakaraot kang sa iyang bangka. Makulog man sa but niya na bakong aksidente ang pagkakaraot kaini, huli ta ari sa subot na tinuyo ining raoton.
Kung baga yun yung nagiging alternate kong trabaho na kung di ako palaogon sa samuyang pag-deliver, ayun po yung ig, ano ko, alternate kong sa may aki man po kaya kong saro, nagdududo pa. Kaya kaipuhan ko po talaga na maka ano talaga kaning bangka na ini.
Antes maraot ang bangka, sigun sa tricycle driver na si Anthony Adornado, antes na maggarahe, may nailing siyang mga nakatambay digding estudyante, dai man direktang pigduunan, alagad posible subot na ini ang mga kagibo.
Ah, alas onse y medya, sir, hali ako sa luwasan, pa uli na ako digdi. Nahiling ko talaga, sir, grabe ta, ano digdi mga estudyante na nagtarambay, pano po ini, sir. Tapos paghiling ko kaini, oh, okay pa man so motor, bako pa man ano, bako pa man bare. Pagbiltada ko mga siguro mga alauna, alauna arog ayan. Paghiling mi putol na. Wala naman mga estudyante, dai naman kay ano. Ta kun sabi ko dai man ini oh, tinurukawan kan estudyante, dai man ini mabari ta masarigon pa ang motor na ini.
Nakaabot naman sa kaaraman ni punong barangay Joselito Candaza ang nangyari sa bangka ni Dilaw. Sigun sa opisyal, antes pa ang pagkakaraot kan bangka, may mga reklamo na siyang nariresibi kontra sa mga estudyante kan sarong pampublikong eskwelahan sa banwaan. Katunayan, nagkapirang beses naman siyang nakasitar ning mga estudyante na nagtatarambay asin nag-iirinuman sa nasambit na porsyon. Alagad sa kaso kan pagkakaraot kan bangka, dai man ninda pwedeng sabiyon na iyo man ang kagibo, urog pata wara man na nagluluwas na testigo.
Iyo po, ah, one time nga na po minasitangan ako diyan na nag-inuman talaga diyan na ano, ah, bawal ba po yan inuman.
Yaon talaga diyan nag-iinuman. Apwera diyan sa ibabaw na pati ngani so mapayag diyan. So banghouse diyan kan mga parasira ta naging kumbaga naging motel na. Naging motel na ta padis-padis na yaon diyan. Uh, sarap ay ang kan kang igiron na kan satuyang kapulisan kan barangay. So, so mga estudyante po. So iba po iyo, so iba naka ano na, naka asbilya na. Pero identify ta may mga may mga ano man sila uni yung I D.
Katakod kang insidente, sinerto kan barangay na mas magiging maigot pasinda sa pagbabantay sa saindang lugar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.